Morning, guys. Morning, morning. Morning, mga idol. Gising lang namin ni Mayora. Rest day ni Daddy. Sunday. No, sarap oh. Bili nila kay Kuya Joel. Yan oh. Taho. Taho malupit. Sa kanila taho. Sa akin, gatas. Ano? Gatas-gatas lang. <laughs> Kain tayo, mga tropa.
Dalawa na.
Ayan. Hopya. Ayan o. Malupit ang hopya. Ano kinain mo? Tasty sa kanya. Bigyan ni Mami sa kanto. Ayun o. Hopya de kwek-kwek eh. <laughs> Aga ba kahapon kaya nagbuklat ang kanin, kala ko kwek-kwek. <laughs> Di ba binuklat ko yung ano? Wait, ano eh, kwek-kwek ah. Hindi ko pa kasi siya binubuklat eh.
Hopya pala. Nakita ko ba kwek ko na pahaba?
Orange eh oh. Sarap. Ang dami pala mo, swerte.
Kaya naman pala, yung pala nasa ano lang, dito lang sa gilid.
Oo, alam mo. Pamagod. Okay naman na, lahat naman meron na.
Ayo, sa gilid lang eh. Kaya wala malasahan dito eh.
Hindi, eh, amoy-amoy mo yung palaman. Ang amoy, ang kagat, ang amoy. Diba? Oo, mamaya. Kasi magsisimba daw kami. Sa simba, uwi na. Hindi pa kami.
Hindi yun.
Bakit?
Meron pa rin.
Kasi bagay, magtitinda tayong Graham mo.
Hindi. Meron ka ba?
Ay, saan ba pupunta? Ha? SM. Sarado yung SM pag Linggo.
Pupunta nga tayo dun.
Sasarado sila.
Oo, ang sasarado yung pag Sunday.
Ito may pa anak ng kuko mo.
Ah, sa ano? Ting-ting.
Eh, di ah.
Di ah.
Paano yan?
Ah, so thank you.
Ting-ting.
Hindi agad kay Mami pag marumi. Yan, kain mo.
Ako pala.
Yan, tarahin mo na yan.
Oh, isa na lang pala. Akala ko dalawa.
Isa na lang? Akala ko na dalawa.
Hati mo na lang makapal.
Mahal.
Ay, may.
Mas malayo ay yung makapal.
Ini, isang hopya. Dahil si Mami nakain pa. Ayun na.
Balak ko na lang yan. Hindi, okay lang. Ito na. Sabi mo naman ito.
Sarap na yan. Masawsaw ng ganyan, no? Gatas. Ayos. Nahulog.
<laughs> Ah, kumain ka, anak.
Oo.
Kumain.
Wala kasing palaman yung
Lagyan.
Oh, lagyan mo. Oh.
Ano ba lang kasi?
Ang daming paraan eh.
Pag palaman, gilid lang.
Ay, gawin mo.
Pero pag nasa ibang, Pero sa ibang pag magpapalaman eh, ayos na ayos.
Laki-laki mo na eh. Wow. Nalumbat na.
Lagi may hugot, Mayora.
Tapos pag sa akin, kalahati lang sa gilid.
Yung pinano ko, tinupit ko na yun sa may gate.
Tapos ko na.
Tapos ko na.